Mga kaibigan, maligayang pagdating sa Pilipinas. Isang arkipelago na binubuo ng mahigit pitong libong isla, kilala sa kanyang ng nakamamanghang ganda ng kalikasan. Sa dami ng kayamanan nito, ang mga malaparaisong dalampasigan ang isa sa mga pinaka-espesyal, bawat isa ay may hatid na kakaibang ganda. Samahan niyo kami sa pagtuklas ng sampung pinakamagandang dalampasigan na maipagmamalaki ng tropical na bansang ito. Mula sa sikat na baybayin ng Boracay hanggang sa mga nakatagong paraiso ng Palawan, masasaksihan natin ang iba't ibang kagandahan ng mga baybayin nito. Maghanda na humanga sa pino at puting buhangin, malinaw at asul na tubig at luntiang mga halaman. Naghahanap ka man ng pakikipagsapalaran, pagpapahinga o simpleng kagandahan, tiyak na may para sa iyo sa mga dalampasigan ng Pilipinas. Kaya't maupo, mag-relax, at hayaan niyong dalhin namin kayo sa mundo ng araw, buhangin, at hindi malilimutang karanasan. Simulan natin ang ating paglalakbay sa isla ng Boracay, kung saan matatagpuan ang sikat na White Beach. Ang nakamamanghang buhanginan na ito ay isa sa mga pinaka-iconic na lugar sa Pilipinas na umaakit sa mga turista mula sa buong mundo. Ito ay apat na kilometro ang haba at ang puting buhangin ay napakalambot, parang talc sa ilalim ng iyong mga paa. Ang buhangin dito ay napakapino, kaya't hindi ito umiinit, kaya't masarap maglakad ng walang sapin sa paa anumang oras ng araw. Ang beach ay palaging buhay na buhay, puno ng saya araw at gabi. Palaging may nangyayari. Mga pamilyang gumagawa ng mga kastilyo ng buhangin, mga magkakaibigang naglalaro ng beach volleyball, isang tunay na kasiyahan sa resort parang sa ating mga beach resort sa Pilipinas kapag peak season. Sa araw, ang asul na tubig ay puno ng makukulay na isda, perpekto para sa snorkeling at pagbababad sa araw. Ang mala-kristal na tubig ay ginagawang madali upang makita ang matingkad na buhay sa dagat, at ang mga banayad na alon ay perpekto para sa isang nakakapreskong paglangoy. Kapag lumubog ang araw, ang langit ay nagiging magagandang kulay na nagiging kumikinang ang buong beach. Ang mga paglubog ng araw dito ay tunay na kahanga-hanga. Ang langit ay sumasabog sa mga kulay ng orange, rosas, at lila. Kasing ganda ng mga paglubog ng araw sa mga sikat na lugar sa Pilipinas. Ang White Beach ay special hindi lamang dahil sa kagandahan nito, kundi dahil din sa masiglang kapaligiran. Ang nightlife dito ay buhay na buhay. Ang mga beach bar at club ay nag-alok ng musika at entertainment hanggang madaling araw. Parang sa mga kilalang party place sa bansa. Ang mga restaurant, bar at tindahan ay matatagpuan sa baybayin na nag-alok ng lasa ng lokal na kultura at entertainment para sa lahat. Ma-enjoy mo ang mga sariwang seafood, tropical na cocktail o bumili ng mga kakaibang souvenir. Gusto mo bang subukan ang mga water sports, magpamasahe sa beach, o mag-relax lang sa ilalim ng araw?
Ang White Beach ay magbibigay sa iyo ng hindi malilimutang karanasan sa tropiko. Ang parasailing, jet skiing at stand-up paddleboarding ay sikat sa mga mahilig sa adventure. Ang White Beach ay higit pa sa isang masiglang lugar. Ito ay isang paraiso kung saan maaari kang mag-relax at humanga sa natural na kagandahan. Habang naglalakad ka sa baybayin, makakakita ka ng mga kamangha-manghang kastilyo ng buhangin na ginawa ng mga lokal na artista. Ang mga masalimuot na likhang ito ay testamento sa talento at pagkamalikhain ng mga lokal. Tunay na mga bihasa, kasing galing ng ating mga mahusay na iskultor. Ang tubig sa White Beach ay puno din ng buhay sa dagat. Ang magkakaibang marine ecosystem ay isang tunay na kayamanan para sa mga mahilig sa snorkeling at diving. Ang mga snorkeler at diver ay maaring makakita ng mga makukulay na coral reef, maraming tropical na isda, at marahil kahit mga pawikan na lumalangoy sa malinaw na tubig. Ang mundo sa ilalim ng dagat ay kasing ganda ng mismong beach. Kapag lumitaw ang mga bituin sa gabi, ang White Beach ay nagbabago. Ang tahimik na kalangitan sa gabi ay lumilikha ng perpektong backdrop para sa isang romantikong paglalakad sa gabi. Ang mga fire dancer ay umiikot at tumatalon na nag-iilaw sa baybayin gamit ang kanilang mga sulo, habang ang live na musika ay pumupuno sa hangin. Ang mga palabas na ito ay nagdaragdag ng mahika sa nakakabighaning kapaligiran. Ipinakikita ng White Beach kung paano pinagsasama ng Pilipinas ang natural na kagandahan sa mayamang kultura ng entertainment na ginagawang hindi malilimutan ang iyong paglalakbay. Mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog ng araw, at maging sa gabi, palaging may makita at magagawa sa hindi kapani-paniwalang destinasyong ito. Pupunta tayo ngayon sa Hilaga, sa isla ng Palawan, na kilala sa kanyang likas na kagandahan. Dito, sa dulo ng El Nido, matatagpuan ang Nacpan Beach, isang tunay na paraiso nakatago mula sa maraming turista. Apat na kilometro ng ginintuang buhangin ang nakaunat sa baybayin, napapaligiran ng mga puno ng niyog at berdeng burol. Ang banayad na hampas ng alon ay lumilikha ng nakaka-relax na kapaligiran, perpekto para sa pamamahinga at pagtangkilik sa katahimikan. Di tulad ng mataong White Beach, ang Nacpan ay isang tahimik na kanlungan, isang lugar kung saan ka maaring makiisa sa kalikasan at makalimot sa lahat ng iyong mga problema. Parang sinasabi na, malayo sa mata, malayo sa puso. Dito, tila mas mabagal ang oras, hinahayaan kang masiyahan sa kagandahan ng paligid. Ang kristal na tubig ng Nacpan Beach ay perpekto para sa paglangoy. Ang ganda ng kulay turkesa nito ay nakakaakit para magtampisaw. Ang kalmadong dagat at mabuhanging ilalim ay ginagawa itong isang magandang lugar para sa mga pamilya na may mga anak.
Kung mahilig ka sa mga aktibong gawain, ang Nacpan ay mainam para sa surfing, lalo na sa panahon ng habagat. Maaring sumakay sa alon ang mga bihasang surfer, habang ang mga baguhan naman ay maaring kumuha ng mga leksyon. Sa paglubog ng araw, kapag ang mahabang anino ay bumabagsak sa buhangin, ang Nacpan Beach ay isang magandang lugar para sa pagkuha ng litrato. Ang langit ay nagiging iba't ibang kulay, mula sa orange at pula hanggang sa rosas at lila. Ang Nacpan Beach ay sumisimbolo sa likas na kagandahan ng Pilipinas, isang tunay na hiyas para sa mga naghahanap ng katahimikan at pakikiisa sa kalikasan. Kabanata apat, Alona Beach, Isla ng Panglao. Ang Alona Beach sa timog na baybayin ng Isla ng Panglao ay puno ng buhay sa lupa at sa dagat. Ito ay isang magandang lugar para sa diving na may maraming makukulay na isda na lumalangoy sa paligid ng mga korales. Mula sa maliliit at kumikinang na isda hanggang sa malalaki at magagandang pagi, ipinapakita sa iyo ng Alona Beach ang isang mundo na puno ng mga kamanghamanghang nilalang. Ang malinaw at asul na tubig ay ginagawang madali upang makita ang lahat ng nangyayari sa bahura, at maraming dapat gawin sa mismong beach. Ang mga makukulay na bangka, na tinatawag na bangka, ay umuugoy sa tubig, dinadala ang mga tao sa mga lugar ng diving. May mga restaurant at bar sa baybayin na naghahain ng mga lokal na pagkain at sariwang seafood. Habang papalubog ang araw na naghahagis ng mahabang anino sa buhangin, ang Alona Beach ay nagiging mas tahimik. Ang langit ay nagiging matingkad na orange, rosas at lila na makikita sa kalmadong tubig. Ito ang oras para magpahinga, makipag-usap sa ibang mga manlalakbay, at pag-isipan ang kagandahan ng espesyal na lugar na ito sa baybayin. Kabanata lima, Puka Shell Beach, Boracay. Pupunta tayo sa ibang parte ng Boracay sa isang mas tahimik na dalampasigan kung saan ang mga buhangin ay bumubulong ng mga kwento ng karagatan. Ang Puka Shell Beach, ipinangalan sa dami ng mga puka shell sa baybayin, ay mas tahimik kaysa sa White Beach. Dito, mas malakas ang mga alon, hinuhubog nila ang baybayin at nagiiwan ng maraming magagandang kabibe. Kung mahilig kang mangolekta ng mga kabibe, ang Puka Shell Beach ay perpektong lugar para sa iyo. Katulad ng kasabihan, ang naghahanap nakakakita. Bukod sa mga kabibe, ang Puka Shell Beach mismo ay napakaganda. Matatayog na bangin ang nakatayo sa baybayin, nagbibigay ng nakamamanghang tanawin ng tubig na kulay turkesa. Maririnig mo ang hampas ng mga alon at ang pagaspas ng mga dahon ng niyog. Hindi tulad ng maingay na White Beach, ang Puka Shell Beach ay isang lugar kung saan ka maaring mag-relax, huminga ng malalim, at damhin ang koneksyon sa kalikasan. Isang tunay na paraiso ng katahimikan. Ito ay isang lugar kung saan makakatakas ka sa karamihan, masisiyahan sa sandali, at masisilayan ang likas na kagandahan ng mga isla ng Pilipinas.
Kabanata anim, Las Cabanas Beach, El Nido. Ang susunod nating hinto ay ang El Nido, sikat sa matatayog na limestone cliffs na tumataas mula sa dagat. Sa gitna ng mga likas na ito ay matatagpuan ang Las Cabanas Beach, isang tahimik na lugar kung saan tila bumabagal ang oras. Ang beach ay isang hugis arko na may malambot, puting buhangin at ang mga puno ng palma ay nagbibigay ng lilim mula sa araw. Ang malinaw na tubig ay banayad na humahampas sa baybayin, perpekto para sa paglangoy o pagre-relax lang. Kung gusto mo ng pakikipagsapalaran, ang Las Cabanas ay mayroong zipline na magdadala sa iyo mula sa isang bangin patungo sa isa pa, na nag-aalok ng mga nakamamanghang tanawin ng look at mga isla. Habang papalubog ang araw, ang Las Cabanas ay nagiging isang magandang palabas ng liwanag at kulay. Ang papalubog na araw ay nagbibigay ng kulay orange, rosas at lila sa kalangitan, na naglalagay ng mahahabang anino sa buhanginan. Ito ang oras para sa tahimik na pagmumuni-muni, para sa mga pag-usap mula sa puso, at para sa paghanga sa magandang paglubog ng araw. Iniwan namin ang Las Cabanas Beach, dala-dala ang kagandahan at katahimikan nito, isang magandang halimbawa ng mahika ng Pilipinas. Nakatago sa gitna ng matatayog na bangin sa isla ng Palawan, matatagpuan ang isang dalampasigan na tinatawag na Hidden Beach. Ang tagong paraisong ito ay parang isang nawawalang mundo na nag-aalok ng mapayapang pahingahan para sa mga naghahanap nito. Hindi ito mararating sa pamamagitan ng paglalakad, kaya naman nananatiling isang sikreto ang lugar na ito para sa karamihan. Parang mga higanteng bantay, pinoprotektahan ng matatayog na bangin ang hiyas na ito. Itinatago ito mula sa mga ordinaryong manlalakbay. Tanging ang mga naglalakbay sakay ng bangka ang makakasaksi sa kagandahang ito. Ang paglalakbay sa karagatan ay nagdaragdag ng pakiramdam ng pakikipagsapalaran at pagtuklas na ginagawang mas espesyal ang pagdating. Habang papalapit ka sa mga bangin, may lilitaw na maliit na daanan. Ang makipot na daang ito ay parang isang lagusan patungo sa ibang mundo na inaanyayahan kang magpatuloy sa pagtuklas. Sa pagdaan sa lagusang ito, papasok ang bangka sa isang nakatagong lagoon na napapaligiran ng matatayog na bangin at luntiang halaman. Isang tanawin na parang galing sa panaginip kung saan matutunghayan ang tunay na ganda ng kalikasan. Ang tubig ay mahikal, ang sikat ng araw ay nagniningning sa puting buhangin sa ilalim na lumilikha ng magagandang asul at berdeng kulay. Ang linaw ng tubig ay nakakamangha na nagpapakita ng makulay na buhay sa ilalim ng dagat. Maririnig mo ang mga tunog ng kalikasan, ang hampas ng alon sa dalampasigan at ang huni ng mga ibon sa mga bangin. Isang simponya ng mga tunog ng kalikasan na nagpapakalma sa kaluluwa at nagpapayapa sa isip.
Ito ang lugar kung saan tumitigil ang oras, isang tahimik na kanlungan malayo sa maingay na mundo. Dito, maaari mong iwasan ang kaguluhan ng pang-araw-araw na buhay at muling kumonekta sa kalikasan. Dito mo makikita ang tunay na dalisay na kagandahan ng Pilipinas. Ang hindi pa nagagalaw na tanawin ay isang testamento sa likas na yaman ng bansa. Ang Hidden Beach ay nagpapakita ng kapangyarihan ng kalikasan. Ang mga hahangahangang bangin at mga natural na formasyon ng bato ay nagpapaalala sa atin ng sinauna at ligaw na kagandahan ng mundo. Ang mga bangin na nabuo sa loob ng libu-libong taon ay nagpapakita ng paglipas ng panahon. Ang bawat layer ay nagkukwento ng mga natural na puwersa na lumikha sa tanawing ito. Ang dalampasigan ay isang maliit na arko ng perpektong puting buhangin, kasing lambot ng asukal. Ang paglalakad dito ay parang pagtapak sa ulap, isang pambihira at kahanga-hangang pakiramdam. Ang malinaw na tubig ay marahang humahampas sa dalampasigan, perpekto para sa paglangoy, snorkeling, o simpleng pagre-relax. Ang kalmado at nakakaakit na tubig ay ginagawa itong perpektong lugar para sa iba't ibang aktibidad sa tubig. Sa ilalim ng tubig ay isang makulay na mundo ng mga coral reef at mga nilalang sa dagat. Ang masiglang ecosystem ay isang paraiso para sa mga diver na puno ng buhay at kulay. Ang mga isdang may matingkad na kulay ay lumalangoy sa paligid ng mga coral, habang ang mga pawikan ay grasyang lumalangoy sa tubig. Isang nakakabighaning underwater ballet na nakakabighani sa lahat ng nakakakita nito. Ang Hidden Beach ay nagpapalala sa atin na mayroon pa ring mga ligaw na lugar sa mundo kung saan naghahari ang kalikasan. Ang mga hindi pa nagalaw na sulok na ito ay mahalaga dahil binibigyan nila tayo ng pagkakataong makita ang isang mundo na hindi pa nababago ng kamay ng tao. Ang pagbisita sa lugar na ito ay isang kamanghamanghang karanasan. Isang paglalakbay sa puso ng kalikasan kung saan ang bawat sandali ay puno ng mahika at pagkamangha. Sa timog na dulo ng isla ng Panglao, matatagpuan ang Dumaluan Beach, isang magandang lugar para sa bakasyon ng pamilya. Ang tahimik na dalampasigang ito ay kilala sa payapang kapaligiran na ginagawa itong perpektong lugar para sa mga nais tumakas sa maingay na lungsod. Maikli man o mahabang bakasyon ang plano mo, ang Dumaluan Beach ay nag-aalok ng magandang lugar para magpahinga. Hindi tulad ng mataong Alona Beach, ang Dumaluan ay isang lugar para sa maginhawang pagpapahinga kung saan mas mabagal ang takbo ng buhay. Dito, maaari kang tunay na mag-relax at masiyahan sa simpleng kasiyahan ng buhay sa dalampasigan. Ang banayad na alon at ang tunog ng karagatan ay lumilikha ng nakakakalmang himig para sa isang araw ng pagpapahinga. Gaya ng kasabihan, kapag tahimik, walang gulo. Ang dalampasigan ay isang malawak na kahabaan ng malambot at pinong buhangin. Perpekto para sa paggawa ng mga kastilyo ng buhangin o pagligo sa araw. Ang pinong buhangin ay parang seda sa ilalim ng iyong mga paa na inaanyayahan ka para sa mahaba at nakakarelax na paglalakad sa baybayin.
Ang mga bata ay maaring gumugol ng maraming oras sa paggawa ng kanilang mga mapanlikhang kastilyo ng buhangin, habang ang mga matatanda ay maaring mag-sunbathing na sumisipsip sa init ng araw. Malinaw at mababaw ang tubig sa malawak na lugar, na ginagawa itong ligtas para sa mga bata na maglaro. Mapapanatag ang mga magulang dahil alam nilang nasisiyahan ang kanilang mga anak sa tubig sa isang ligtas na kapaligiran. Ang mababaw na tubig ay ginagawang madali ring makita ang maliliit na isda at iba pang buhay sa dagat na nagdaragdag ng elemento ng pagtuklas sa kasiyahan. Ang dalampasigan ay unti-unting lumalim patungo sa tubig, kaya kahit na ang maliliit na bata ay ligtas na makakalangoy, habang ang mga magulang ay maaring mag-relax sa baybayin. Tinitiyak ng unti-unting paglalim na ito na ang lahat, anuman ang edad, ay maaring masiyahan sa tubig ng walang anumang pag-aalala. Ang mga magulang ay maaring mag-relax sa dalampasigan na minamasdan ang kanilang mga anak at tinatamasa ang kanilang oras ng pahinga. Ang Dumaluan Beach ay hindi lamang para sa mga bakasyon ng pamilya. Ito ay isang maraming nalalaman na destinasyon na mayroong bagay para sa lahat. Maging kasama mo ang mga kaibigan, pamilya o ang iyong minamahal. Tiyak na makakahanap ka ng maraming aktibidad na masisiyahan. Ang mga magkasintahan na naghahanap ng romantikong eskapo ay tiyak na magugustuhan din dito. Ang tahimik na kapaligiran at magagandang tanawin ay ginagawa itong perpektong lugar para sa pag-ibig. Isipin ang iyong sarili na naglalakad sa dalampasigan, magkahawak kamay, ang malambot na buhangin sa ilalim ng iyong mga paa, at ang mga alon ay lumilikha ng romantikong himig. Gaya ng kasabihan, walang tatalo sa pagmamahalan. Maari silang maglakad-lakad sa dalampasigan o masaksihan ang mga nakamamanghang paglubog ng araw sa ibabaw ng Sulusya. Ang mga paglubog ng araw dito ay tunay na kahanga-hanga na nagbibigay kulay sa kalangitan ng mga kulay kahel, rosas, at lila. Ito ay isang mahiwagang tanawin na tiyak na mananatili sa iyong alaala sa mga darating na taon. Sa pampang, ang tubig ng Dumaluan ay puno ng buhay. Ang matingkad na asul na kulay ng tubig ay isang tanawing dapat makita at nagpapahiwatig ito ng masaganang buhay dagat na nakatago sa ilalim ng ibabaw. Ang mga mahilig mag-snorkel at mag-diving ay tiyak na matutuwa sa mga makukulay na coral reef at buhay dagat. Ang mundo sa ilalim ng dagat dito ay puno ng buhay, mula sa mga isda na may iba't ibang kulay hanggang sa mga kakaibang formasyon ng coral. Ito ay isang paraiso para sa sinumang interesado sa marine biology o nais lamang masaksihan ang kagandahan ng karagatan. Ang mga makukulay na isda ay lumalangoy sa mga korales, habang ang mga starfish ay nakakapit sa mga bato. Ang pagkakaiba-iba ng buhay dagat ay nakakamangha na nag-aalok ng walang katapusang mga pagkakataon para sa underwater photography at paggalugad. Kung mas gusto mong manatiling tuyo, maaari kang magrenta ng mga tradisyonal na bangka na tinatawag na bangka para tuklasin ang baybayin at baka makakita ka pa ng mga dolphin.
Ang mga bangkang ito ay nag-aalok ng kakaibang paraan para maranasan ang baybayin at ang likas na kagandahan nito. Bantayan ang mga dolphin na madalas makita sa tubig na ito. Naghahanap ka man ng pakikipagsapalaran o isang lugar para mag-relax, ang Dumaluan Beach ay mayroong bagay para sa lahat. Mula sa mga water sports hanggang sa simpleng pag-relax sa dalampasigan, hindi ka maubusan ng mga bagay na gagawin dito. Ito ay isang lugar kung saan maaring mapatatag ng mga pamilya ang kanilang mga ugnayan, masisiyahan ang mga magkasintahan sa kanilang oras na magkasama, at masaksihan ng mga mahilig sa kalikasan ang mga kababalaghan ng mundo sa ilalim ng dagat. Ang Dumaluan Beach ay tunay na nag-aalok ng lahat, na ginagawa itong isang dapat puntahang destinasyon sa isla ng Panglao. Malapit sa baybayin ng isla ng Camiguin, matatagpuan ang White Island, isang napakagandang puting buhanginan na parang isang ilusyon. Ang hugis-luhang buhanginan na ito, walang katao-tao at halaman, ay nag-aalok ng mga nakamamanghang tanawin ng dagat. Ang nagpapakaiba sa White Island ay ang pabago-bagong hugis nito. Dahil sa pagtaas at pagbaba ng tubig, minsan ito ay malaki, minsan ay maliit, minsan ito ay parang mahabang gasuklay, minsan naman ay perpektong bilog. Ang isla ng Camiguin mismo ay nagsisilbing isang kahangahangang background. Ang isla ay may mga tuktok ng bulkan na nababalot ng mga halaman. Habang nakatayo sa White Island, napapaligiran ng asul na tubig at ang mga bulkan ng Camiguin sa malayo, makakaramdam ka ng pagkamangha sa kapangyarihan at kagandahan ng kalikasan. Sa kabila ng malapit sa bulkan, ang White Island ay mapayapa. Ang maririnig mo lang ay ang hampas ng alon at huni ng mga ibong dagat. Ang mga tao ay pumupunta sa White Island para lumangoy, magpaaraw at mag-relax. Ang mababaw na tubig ay perpekto para sa snorkeling. Ang tubig dito ay napakristal na makikita mo ang ilalim. Sa paglubog ng araw, ang White Island ay nagiging tunay na kaakit-akit. Ang langit ay nagiging matingkad na kulay na nagiging orange, pink at lila ang dagat. Ang pagbisita sa White Island ay isang kamanghamanghang karanasan, isang pagkakataong masaksihan ang kapangyarihan ng kalikasan at ang kagandahan ng pabago-bagong tanawin. Sa isla ng Leyte, may isang lugar na may kahanga-hangang ganda, ang Isla ng Kalanggaman. Ang maliit na islang ito ay isang tunay na halimbawa ng kagandahan ng Pilipinas. Kilala ang Kalanggaman sa mahabang mabuhanging dalampasigan nito na tila ba humaba sa magkabilang gilid ng isla patungo sa asul na tubig. Ang mga puting buhangin na ito ay tila nagbabago kasabay ng pagtaas at pagbaba ng tubig. Ang mga gilid nito ay hinuhugasan ng malinaw na alon. Ang Kalanggaman ay isang oasis ng katahimikan, isang perpektong lugar para makatakas sa araw-araw na buhay at masiyahan sa kanyang hindi pa nagagalaw na kagandahan. Ngunit ang Kalanggaman ay hindi lamang tungkol sa mga dalampasigan. Sa ilalim ng tubig ay may nakatagong makulay na mundo na gustong-gusto ng mga maninisid at mahilig sa snorkeling.
Mga kawan ng makukulay na isda ang lumalangoy sa paligid ng mga coral reefs at ang mga pawikan ay elegante namang lumalangoy sa tubig. Ang pagsakay sa kayak sa paligid ng isla ay isang magandang paraan para makilala ang Kalanggaman. Mula rito, makikita mo ang mga nakamamanghang tanawin ng mga dalampasigan at ng malawak na karagatan. Sa paglubog ng araw, ang Kalanggaman ay nagiging isang mahiwagang paraiso at ang kagandahan nito ay mananatili sa iyong alaala magpakailanman. Sa kaloob-looban ng Caramoan Peninsula, may nakatagong isla, ang Matukad Island. Matatayog na limestone cliffs ang sumasalubong sa iyo mula sa kulay turkesa na tubig na nagpapakita ng kapangyarihan ng kalikasan. Sasakyan mo lang papunta sa Matukad Island ay bangka. Ito ang lugar para sa mga naghahanap ng pakikipagsapalaran at katahimikan, parang isang paglalakbay sa isang fairy tale. Ang mga magagandang beach nito na may mga punong niyog ay isang tunay na paraiso, hindi pa nagagalaw ng panahon. Parang isang obra maestra, tropical nga lang. Ang hangin ay puno ng amoy ng dagat, at ang tanging maririnig mo ay ang ihip ng hangin sa mga puno ng palma at ang hampas ng mga alon. Sa Matukad parang humihinto ang oras, inaanyayahan kang magpahinga at makiisa sa kalikasan. Isang tunay na pahingahan para sa kaluluwa. Hindi madaling galugarin ang Matukad Island. Ang mabatong lupain nito na may mga nakatagong cove at lagoon ay perpekto para sa mga mahilig sa adventure. Parang nagahiking sa bundok. Ang paggalugad sa baybayin ay isang kamanghamanghang karanasan. Ang pagkayak sa makikipot na kanal na napapalibutan ng matatayog na bangin ay nakapanabik. Sa bawat pagliko, may bagong naghihintay sa iyo. Isang nakatagong beach o lagoon na puno ng buhay sa dagat. Sa loob ng isla, makahanap ka ng mga nakatagong kuweba na may mga stalactite at stalagmite na nabuo nung ang isla ay nasa ilalim pa ng tubig. Parang kuweba, pero walang yelo. Ang mga kuwebang ito ay nagtatago ng kasaysayan ng isla na nagpapaalala sa atin ng mga puwersang humubog sa kamanghamanghang tanawing ito. Ang Matukad Island ay sagisag ng natural na kagandahan ng Pilipinas. Isang lugar kung saan ang pakikipagsapalaran ay naghihintay sa bawat pagliko. Mula sa mga puting buhangin ng Boracay hanggang sa mga tagong baybayin ng isla ng Matukad, ang Pilipinas ay puno ng mga nakamamanghang dalampasigan. Bawat isa ay kakaiba, nilikha ng kalikasan at may sariling natatanging kagandahan. Tulad ng sinasabi nila, iba't iba ang bawat bayan. Ang mga islang ito ay isang lugar kung saan bumabagal ang oras, kung saan mo malilimutan ang iyong mga alalahanin sa ilalim ng mainit na araw. Ang bawat dalampasigan ay nagpapakita ng likas na kagandahan ng Pilipinas na nag-aalok ng espesyal na bagay para sa bawat mahilig sa beach. Planuhin ang iyong susunod na tropical na paglalakbay at tuklasin ang kagandahan ng Pilipinas. Salamat sa panood. Mag-subscribe sa aming channel para suportahan kami. Kapayapaan sa lahat at